twenty-two. Ayan.
Agay! Kasakit!
Mm.
Agay! Agay! Agay!
Amo ni gusto makuha.
Agay! Agay!
Mm.
Agay! Sakit kaayo!
Oh, dako-dako kaayo oh.
Agay! Agay! Agay!
Dako pa imo, sir.
Oh!
Ay, dako pa iya ha.
Agay! Agay!
Ah, nakuha jud siya oh. Tanawan niyo mga kalugit. Hi mga kalugit, may customer tayo from Buhangin, Davao City. Tanawan niyo ang kuko niyo mga kalugit. Oh, grabe kaayong ingrown sa sulod oh. Masakit daw na maga daw mga kalugit no. Oh. Yun, sa nimo ni dam ginalugit-lugit lang. Ikaw lang galugit ani. Siya lang daw galugit mga kalugit no. So ayan mga kalugit ang resulta. Tanawan niyo grabe kalalom do. Dububon, char lang. So dito sakit po dire. Nari lang mga kalugit, tanawan niyo namumula at na ano. Oh. So lagyan muna natin alcohol. Eh mga kalugit, bongga kay ning akong alcohol mga kalugit no. Nasa ano TikTok mga kalugit, check out na kayo mga kalugit sa halagang two hundred uh, two hundred seventy-one ng mga kalugit, isang galon na yan. Diyos ko Lord, ano pang hinihintay nyo? Ay bila. So lagyan natin ng magic sarap ang ating ano. Mga kalugit, pag check out mo dito sa akong TikTok mga kalugit, grabe kamura lang. Mga pam, mga gamit sa salon, gamot sa warts, lahat mga kalugit nandun na. Hmm. Relax lang ha. Ayaw kahadlok. Kuko man ni siya.
Mm.
I-maintain mo ni siya, maghinlo ka kay ngano man. Kapag hindi mo siya i-maintain, magtubo, magyapon ni magsakit gyapon siya.
Mm.
Mm. Ayan na mga kalugit, oh. Relax. Mm. Mm.
Okay.
Relax lang ha, basta malipong ka ga.
Dili.
Kaya lang. Pila edad mo?
Twenty-two.
twenty-two. Ayun na. Mm. Amo ni gusto mo makuha. Mm.
Uy.
Oh, dako-dako kaayo oh.
Uy, mas dako pa sa
Dako pa imo sir. Ay dako pa iya ha. Ah, nakuha jud siya oh. Tanawan niyo mga kalugit. Mm.
Ay, Cool.
Nakuha jud ang ingrown mga kalugit. Oh, tanawan niyo oh.
Ano ang
Oh.
satisfied.
Grabe.
Good.
Amo ning ingrown niya mga kalugit oh. Ayan oh, ingrown ang nagputi. Oh. O di ba isa lang kakuha? Oh, tanawan niyo. Mm.
Mga
Oh.
Hmm, oo, uy.
Amo ni ang gusto mong makuha. Ayan oh.
Mm.
Mm. Ayan mga kalugit, nakuha jud siya. Ayan oh, non. Amo ni ang nami kwaon gid mga kalugit. Ayan oh, tanawan niyo oh. Dako no, di ba?
Hmm.
Perfect kaayo. Tanawan niyo mga kalugit, kuha jud siya.
Gini pinaka
Do ano, do ano gay nang ugat sa mang, sa lubi sa saging.
Mm.
Grabe oh. Hmm?
Kita.
Ha?
Ay, masakit na din siya.
Gatanaw mo sa vlog ko.
Mm.
Grabe. So yun mga kalugit, tanggal na jud siya. Ayan, wala na may gatusok no. Di ba? Buo-buo man gud ang yung tanggal, isa lang katanggal mga kalugit. Lami jud siya kay at least isa lang katanggalanay. Ayan, may gatusok pa. Di ba? So, lagyan natin ng magic sarap natin. Ang magic sarap natin galing pa Netherlands. Ayo basa karon ha.
Pila ka hours, sir?
Karon lang.
Ah, karon lang.
Mm.
So morning na lang natin.
Ugma kay kung sakit siya, ayaw sa i basa ay mong kuko ang igamita sa nang murag- ibalot lang siya. Tapos betadine lang ang ihugas ha.
Mm. Good for Pero ito naman sila.
Iyan.
Band-aid tapos cellophane.
Ayo ibalo oh. Ay tapos balutan nato ni isang ano. Kailang ano siya tanggalon mo pag abot didto ha.
Ay, sakit pikas. Sakit balay.
Hmm?
Ang experience. Ako, sir, di posible gyud mo tubo, sir.
Oh, basta hindi mo siya ma-maintain. Grabe to ka maga imong kuko. Maga jud to.
Maga.
May video ka ato niya. Ay may video.
Mm, kita na gyud ako, sir, stick.
Asa banda ay na-upload. Patanaw di mo kuko bi. Okay na jud siya.
Yes, sir.
As in. Pero ang pag-adto mo di before banog kaayo maga.
Mm.
Ano itsura ato? May picture ka ato nag-send ka sa kuha.
Wala, wala po.
Hindi.
Kita gini siya sir kay may agi sa kuko sir ba.
Ah, oo.
Mm, tapos ni, ni forward ton diri ah, mo ning nakita na siya diri.
Dai, picture sa dai, B. Kuko ni Sir Dai. Ari, oh. Kay i-post na ko lang sa ano ba.
Okay, okay lang.
Aro. Sino ang ara dai, oh, picture lang imong kamera. Aro.
Dili ta mo.
So yun mga kalugit, nagpalugit pala ang kapatid ni Madam di ay ng ano di ayan sir, may patanaw sir. Ayan kuko ni sir mga kalugit, oh. Ayan. Okay na po yung kuko niya, nagpa-opera pala siya di last time. Ayan. Sinamahan niya naman yung kapatid niya, kapatid niya naman na maga ang kuko, no. So okay na po ang kuko ni sir. So ayun mga kalugit, sinamahan ni sir ang kanyang kapatid dito papunta. Kasi yung kapatid ni Madam ngayon na ginalugi, na operahan natin is na okay na po yung kuko niya.
Di dili din mo ah. Ko lugi ko.
Ano
Pero kuha jud. <laughs> Kay sir mo ba?
Mm.
Kay isa ka lugit.
Mm.
Mingon man ang ingrown, babae man ni siya.
Apit nagpag ah,
Hindi niya gusto pa antuson.
nag-ipos yung tiil no kay madlok sir masipaan.
<laughs>
<laughs> Masipaan ah basta tuslo. Malapit lang pala yung bahay niyo dito, sir.
Oo. Sa likod.
Mm, okay.
Nagpa hinlo na ko sir.
Ha?
Pa hinlo
Ay, pahinloan mo na lang.
tanan cutics ko.
Ay, sa cuticle ni oh. Kay banog pa manggod siya para makita manggod ang iyang samad gud. Kay
Uy, mo pormano.
di pa siya pwede kutikan kay.
Pwede na siya Bunog.
Pero kay na kay kukunot din.
Bunog.
Ayan, okay na.
Na kay kukunot.
Hindi na sakit, di ba?
Nabunog lang.
Ha?
Nabunog.
Pero ngulngol pa, hindi la na.
Wa na pagkuha lang ko.
So makalugit, ayan, natapos na operahan. So wala na may gatusok, no? Dako kay to, no? Ayan mga kalugit, tanawan niyo, oh, natanggal jud ang buo, oh. Ah, dako-dako. Do bata, nang nalaglagan, Diyos.